Ayan mga palangga, maayong hapon natong tanan. Ah, Sabado ta sa hapon karon, ming uli ko kay medyo init kaayong hapon, nga medyo tumal ang akong uh, pagpamasada. Ming palit ko o bumili ako ng bituka ng manok. Pero ang naglinis diyan, siyempre yung asawa ko para matuto. Alam niya kung paano gawin kasi madalas din akong gumagawa ng ganyan. Pero mas gusto kong siya yung humahawak. Yan, magaling humawak oh. Pinapatanggal ko sa kanya yung dumi na nasa loob ng bituka ng manok para happy. Ngayon naman, ang birada ko dyan o ang banat ko dyan, adobo sa patis. Ah, perting lami, ah, diba? Ah, gimurag, gimurag. <laughs> Taod-taod, hapit na gipaningot taon siya, kwan. Ha, yung hapit na siya gipaningot og tinangtang anang tae. Para limpi gud, para lami kay nagkaon. Di ba, Mang? Mm, ano? <laughs> Tando po taon siya, pero murag napugos. Naa pod tay gilaphawan direng uh, tiil sa manok. Mm, tuara perting lami ani. Pinakuluan ko muna ng konti o papakuluan ko lang muna. Tapos tapon ko yung sabaw para hindi gaanong uh, malangsa, para tanggal langsa. Ah, di ba? Ah, di ba? So, yan. Yan yung trip namin ngayon ng asawa ko. Ah, sana all. Ah, kalame. Marami-rami yan. Ah, kalahating kilo kasi yan, yung bitukang manok na yan. Sarap niyan. Sarap nito. Oh, may, may, yan. Simpleng adobo lang sa patis to. Yung banat dito, mga palangga. Ah, sana all. Aso-aso na gid ato ang mantika diri sa ibabaw sa kawali nato, no. Sus, perting lami ah. Tuara akong asawa murag three hours gyud siya galimpyo ng tuwag kilo sa bituka sa manok. Grabe pong pagkadugaya gid hiniyod tawo nanay pati luoya. Karon lunod na ato ang mga panakot ani. Birada na to ani. Kanira gyud magdalag lami ani. Muni patis Silver Swan. Eh, perting lami ah, kalami. Karon ato ang ingredients mo na ni siya. Pak kanaas na na. Mukanaas na. Hmm, taod-taod pila ka minuto ato pasundan din na to ang sibuyas. Perti lami akan sibuyas nga puti. Mm, to ara. So. Mm, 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 mm. Mm. Ara. Nga ato pasundan nato atong luya pod nga balik usa ka kumkum. Mm, tanggal ang lansa. Nya, atay paminta diha. Mo ni gid magdalag lami pod. Kani ato ang tiil sa manok ato anang ibutang ron diri. Ato sa kayo, perting humuta na kayo, perting lamian na kayo. Hugasan, hugasan sa nang kuan namang palihog ko. So, gakanasa, ay gakanasa. Lamas pa lang gakanasa na. Sos, perting humuta, purya buyag. Atong papula-pulahon para mulami gyud siya samot. Di ba? Na, kita niyo na. Kita ninyo? Mm. Namit gid ani oy, kanamit gid. Lamas pa lang na daw ha. Lame. Lipat lang ng asawa ko, o ililipat niya lang yung paa ng manok diyan sa pinakuluan natin. Pero malinis yung tubig na yan. Pagkatapos kong ilagay ang uh, paa ng manok na yan dito sa ating uh, mga ingredients na yan, Ah, yan po yung isasabaw natin, o, di ba? Kasama tong bituka. Yan, para lami kay lami kay magluto og kanang kauban nimong asawa, duha mo magluto. Luto-luto ba? Ah, perting lami yan eh. Ah, taod-taod atong ukayon. Ukayon, tapos ako nang ihasbong ni para di na magdugay ni. For the content ra po ni. Ato agad ato ara. Sus, kanaas kanya buyag. Oy! Nagkanaas. Wara atong ukayon, atong bali-balihon. Hmm, aron magmamantika pud ang iyang lawas sa mga T L. Ah, perting lamian na ani. Di na nako ni padugay-dugayon. Hindi ko patagalin pa. Mamaya-maya kasi pag naluto na to, malapit na maluto. Yan ano. Dito yung technique niya, no? Narito na ang magpapalasa niyan. Patis o silver swan, no? Perting lamia. Daghano na to nagbutang. O damihan ko paglagayan. O, di ba? Mm. Yun. Kalame. Sarap niyan. So, one hand lang ako ngayon habang naghugas pa yung asawa ko. Yan, masarap yan. Sarap nito. Tapos, ang mangyayari dyan, di ba, ganyan na. Lalagay ko na itong sabaw. Yan yung init. Yan. Oh, di ba? Adobo sa patis. Yan yung pag natuyo yan, masarap na yan. Ito na, perting lamia, kay gabukal-bukal, gaaso-aso, galihok-lihok nato ang mga T L anim. Nako, Ginoo. Ato nang ibutang ang ato ang uh, ito, ito na yung nilinisan ng <laughs> asawa ko. Bituka ng manok. Yan, ilagay na, patong na natin sa dyan. Diba? Woo! Adobo sa patis yan, mga idol, mga palangga. Hmm, tanawa oh. Ato ala siyang kayon og gamay. Kay para happy na siya. So ngayon, kasi medyo matagal matuyo to. Gusto ko kasi adobo kasi ito sa patis. Gusto ko medyo matuyo-tuyo siya ng konti. Ayaw ko ng maraming sabaw pag ako nag-adobo. O, diba? So natatakpan na siya ngayon. So ang mangyayari dyan, lalagyan ko pa ng ano, lalagyan ko pa ng uh, paminta. Oh, sarap. Tatlong paminta ang ilalagay ko dyan. Tatlong balot. Para gusto ko malasahan talaga yung paminta. Oh, nako, kala. Lami, halang-halang ba? So karon kay murag dugay man na siya, matagal siya matuyo diyan. So ililipat ko siya dito sa may kalderen. Okay. Sa may kalderen ko siya ililipat para mabilis matuyo. Yo. Hindi kalderen, rice cooker pala to nilulutuan ko palagi. Ayan, amoy paminta na. Di ba? Ganun lang kasimple. O, di ba? Balik mo siya sa apoy. Hmm. Yung. Sus! Takpan! Finish! Ganun kadali, mga para di na nato padugayon. Sos, perfecto. Ate, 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 ato ang giluto ganiya. O, tinaay nga dugay na dugay og pinadpad akong asawa, luoyas akong asawa eh. Karon kay luto naman na na siya diha, tas ga video pa siya taon-taon na piti, piti mo na. Akong tila, ako sang tilawan. Hmm, piti pagkaayo ang kang lami ang pagkaayo niya. Akong sabawan og gamay. Muna adobo sa patis, mga palangga. Hmm. Hindi mo kailangan ng toyo ano-ano pa. Pero no, kung akong daghan og butang og tinae oh.
No. Mm. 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 Mama na pod. Mang, upo na. Ub-ub na diha o to ara perting lami apod mo ub-ub niya o perti pod kaayo na siya eh.
Kain tayo.
Perting lami agad. Oh, Ginoo. Masarap to, masarap guys. Grabe. Ay nang pagdugay-dugay diha kay perting lami ani. Lami kay pagkatira po na ako na eh. Kinamot kay pag sila. Hmm. Tiil sa manok na lambot na masyado yan. Oh. Mm. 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 Tingita. Mm. Pwerte po lami ah. Eh. Mm. Ako mahigop mo siya sa sabaw. Ah, go.